Nais mo bang malaman kung paano makapunta sa langit? Alam mo, totoo ang langit at totoo rin ang impyerno. At ngayon, nais kong sabihin sa iyo kung paano ka makakatiyak na makakarating sa langit. Pero makinig ka, hindi na dapat ipagpaliban pa. Malapit na, malapit nang dumating si Jesus. Ramdam na natin ito. Nakikita natin ang mga palatandaan sa paligid. Gulo, digmaan, kalamidad, kasamaan. Ang tanong, handa ka na ba? Sinasabi ng Biblia na tayong lahat ay makasalanan. Lahat tayo ay nagkamali at nagkulang sa kaluwalhatian ng Diyos. Sabi sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Roma 6:23 naman ang nagsabi, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Hindi sapat ang relihiyon, hindi sapat ang mabubuting gawa. Tanging si Jesus lang ang makakapagligtas sa atin. Kaya isinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. Si Jesus ay namuhay ng banal, namatay sa krus para sa ating mga kasalanan at muling nabuhay. Kinuha niya ang parusa na dapat sana ay para sa atin. Sabi sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay buhay. At ngayon, inaanyayahan ka niyang tanggapin siya bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay. Roma 10:9. Kung ipahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Ngayon ang tamang oras, hindi bukas, hindi sa susunod, ngayon. Sabi sa 2 Corinto 6:2, ngayon ang takdang panahon ng kagandahang loob ng Diyos. Ngayon ang araw ng kaligtasan.
Baka iniisip mo, sa ibang araw na lang. Pero paano kung wala ng ibang araw? Paano kung ito na ang huli mong pagkakataon? Sabi ni Jesus sa Mateo 24 verse 24, darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kaya huwag nang maghintay pa. Huwag mong ipagsapalaran ang iyong kaligtasan. Carpe diem, sulitin mo ang araw. Lumapit ka kay Jesus ngayon. Kapag tinanggap mo siya, ang banal na Espiritu ay mananahan sa iyo. Babaguhin ka niya, patatawarin ka niya, bibigyan ka niya ng bagong buhay. Sabi sa 2 Corinto 5:17, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Lumipas na ang dating pagkatao at narito ang bago ay dumating na. Hindi mo kailangang ayusin ang buhay mo bago lumapit. Lumapit ka sa Kanya kung nasaan ka man ngayon. Sa iyong sugat, kahihiyan, kasalanan at takot, tatanggapin ka niya, mahal ka niya, at babaguhin ka niya. Kung handa ka na, manalangin tayo. Panginoong Hesus, inaamin ko na ako'y makasalanan. Kailangan kita. Naniniwala akong namatay ka para sa akin at muling nabuhay. Binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka sa aking buhay. Patawarin mo ako. Iligtas mo ako. Ikaw na ang aking Panginoon at tagapagligtas. Isinusuko ko ang lahat sa iyo. Puspusin mo ako ng iyong banal na Espiritu. Baguhin mo ako at tulungan mo akong mamuhay para sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung taimtim mong ipinalangin yan, anak ka na ng Diyos. Ang langit ay tahanan mo na at ang banal na Espiritu ay nasa iyo. Huwag ka nang maghintay pa. Sumunod ka kay Jesus, magbasa ka ng kanyang salita, manalangin ka, at mamuhay ka araw-araw na may paghahanda sapagkat malapit nang dumating si Jesus. Nawa ay patuloy kang pagpalain ng ating Panginoong Jesus.